Ang magandang dalaga na si Lucy ay nagtatrabaho katabi ang matipunong lalaki na si Joshua, ang taong pinakaiinisan niya sa mundo. Ang kani-kanilang mga pinagtatrabahuan ay dating dalawang magkahiwalay na publishing company, ang Gumin Publishing at Bixley Books. Ngunit nang magkaroon ng problema sa pera ay nagsanib ang dalawang kumpanya isang taon na ang nakararaan. Si Lucy ay mula sa Gumin, habang si Joshua naman ay sa Bixley. Isang araw ay ibinigay ni Lucy sa kanyang boss na si Helen ang update tungkol sa isang proyekto. Pagpunta niya sa boardroom ay sinalubong siya ni Julie, ang katrabaho na panay hingi ng pabor sa kanya. Nakiusap ito na si Lucy muna ang gumawa ng trabaho niya dahil meron siyang emergency. Hindi man gusto ni Lucy ay pumayag pa rin siya. Sa board meeting ay inanunsyo ni Richard, ang may-ari ng Bixley, at Helen na pipili sila ng bagong managing director para mamuno sa lahat ng departamento. Isang neutral na panel ang pipili sa mga finalist, at ang mga finalist na ito ay magpipresent sa board pagkatapos ng bakasyon. Parehong tinitiyak nina Lucy at Joshua na mayroon silang chance na makuha ang trabaho. Nakipagpustahan si Lucy na kung mapopromote ang isa sa kanila ay dapat umalis ang isa. Walang pagdadalawang isip na pumayag si Joshua sapagkat tiwala siyang siya ang mananalo. Ibinigay ng designer nilang si Danny ang bago nilang published na libro kay Lucy. Hindi nagustuhan ni Lucy ang cover nito, ngunit iginiit ni Danny na yon ay pag-uutos ni Richard. Ibinigay din ng designer ang dumating na Shopee delivery at biro niya na baka isa na naman itong figurine ng Smurf. Narinig ni Joshua at tinukso niya si Lucy sa weirdo nitong koleksyon. Maya-maya ay nakita ni Lucy si Joshua na nagsusulat ng kanyang journal. Na-curious siya dito ngunit hindi siya nagpahalata. Samantala, napatulala si Joshua habang tinitingnan si Lucy na naglalagay ng lipstick. Ngunit nang mapansin siya nito ay agad siyang umiwas ng tingin. Sa pagtatapos ng araw ay tuloy sina Lucy at Joshua sa pagtatalo sa mga bagay na hindi nila napapagkasunduan. Nakasabay nila ang HR, at tila ay napapagod na ito sa palaging pag-aaway ng dalawa. Nang gabing yun ay nakatanggap si Lucy ng tawag mula sa kanyang ina na nag-aalala dahil wala pa siyang nobyo. Tinukso niya ito kay Joshua dahil lagi umano itong binabanggit ng dalaga, ngunit iginiit ni Lucy na hinding-hindi siya magkakagusto dun. Gayunpaman, sa kanyang pagtulog ay napag-inipan ni Lucy na binabayo siya ng kinasusuklaman niyang katrabaho. Kinabukasan ay nagsuot si Lucy ng kaakit-akit na damit para tuksuhin si Joshua, subalit pumalpak ito nang natapilok ang dalaga. Tinanong ni Joshua kung meron siyang kadate, at tugon ni Lucy ay meron, kahit wala naman talaga. Napansin ni Joshua ang pagiging lampa ngayon ng dalaga kaya tinanong niya ito kung napi-pressure ba siya sa promotion. Tugon ng dalaga na nagkaroon siya ng panaginip na sinisibak siya ng isang katrabaho, at bago pa malaman ni Joshua kung sino ito ay dumating sina Helen at Richard na nagsisigawan at nagtatalo. Nagdududa si Joshua sa sinasabing date ni Lucy kaya tinanong niya ito kung saan ito mangyayari. Tinukso siya ng dalaga dahil sa pagiging interesado nito, at tugon ni Joshua na marahil ay nagsisinungaling siya. Para patunayang totoo ang sinasabi niya ay binanggit ni Lucy ang isang random na lugar at oras. Giit naman ni Joshua na saktong pupunta din siya sa parehong lugar mamaya, dahilan para mangamba ang dalaga. Maya-maya ay pinuntahan ni Lucy si Danny at nagulat siya na malamang aalis na siya sa kumpanya sa loob ng isang linggo.
Niyaya siya ni Lucy na makipag-date at agad naman itong tinanggap ng binata. Nang umalis saglit si Joshua sa kanyang desk ay dali-daling tiningnan ni Lucy ang kanyang journal at dito ay napansin niya ang mga kakaibang marka na isinulat ng katrabaho. Nang marinig niya itong paparating ay agad bumalik si Lucy sa kanyang mesa, subalit napansin ni Joshua na gumagalaw pa ang kanyang upuan, dahilan para siya ay magduda. Pagkatapos ng trabaho ay balik ulit sila sa pagtatalo sa elevator. Napuno na si Joshua kaya pinindot niya ang emergency stop at tinanong si Lucy kung ano ba ang ginagawa nila. Tugon ng dalaga na galit sila sa isa't isa, at tinanong ni Joshua kung galit ba talaga ito sa kanya. Hindi sumagot ang dalaga at bagkus ay nakatitig lang ito sa mga mata niya. Di nagtagal ay hindi niya napigilan ang sarili at sinakmal niya ang labi ng katrabaho. Naging mainit ang kanilang laplapan, ngunit naputol ito nang may tumawag sa intercom at kinumusta sila. Dahil sa malakas na ulan ay inihatid ni Joshua si Lucy, at ang kanyang sasakyan ay nabalot ng katahimikan at tensyon. Nagulat si Joshua nang malamang meron pala talagang date ang dalaga dahil akala niya ay gawa-gawa lang niya ito. Nainis dito si Lucy kaya pinahinto niya ang sasakyan at galit itong umalis. Basang-basa na dumating ang dalaga sa date nila ni Danny, ngunit tila ay wala pa rin siya sa mood, kaya nag-excuse muna siya na pupunta siya ng banyo. Doon ay nakasalubong niya si Joshua at naiinis niya itong sinabihan na huwag siyang sundan. Tugon ng binata na naiwan ni Lucy ang kanyang bag at nais lang niya itong ibalik. Giit ni Lucy na pinaglalaroan lang ni Joshua ang kanyang damdamin, at sagot ng binata na ang halik na yun ay isa lamang pagkakamali at wala iyong ibig sabihin. Lalong nainis si Lucy, at galit itong umalis. Naging maganda ang takbo ng date nila ni Danny, at masaya ang dalaga na kausap siya. Habang nasa bahay ay nakatanggap si Lucy ng mga pulang rosas na may kalakip na sulat ng pagpuri sa kanyang kagandahan. Sa pag-aakalang galing ito kay Danny ay agad niya itong tinext. Sa trabaho ay taimtim na humingi ng paumanhin si Joshua sa mga nangyari. Pumayag si Lucy na mag-move on, subalit sinabi niya ito ng may panunuya. Kinumusta ng binata ang kanyang date, at tugon ni Lucy na isang disenteng lalaki si Danny. Dumating si Helen para tanungin si Lucy sa ideya nito ng team building. Iminungkahi ng dalaga ang isang book hunting, ngunit inantok si Joshua sa ideyang ito. Nagmungkahi siya na maglaro sila ng paintball, at tinutulan ito ni Lucy. Gayunpaman, nagkaroon na pala ng flip coin sina Helen at Richard, at napili nilang sundin ang ideya ni Joshua. Dahil sa galit ni Lucy ay inatake niya ang binata at sinakal. Subalit ito ay nasa imahinasyon lang pala niya. Dumating ang araw ng team building, at habang naghahanda sila ay humingi na naman ng pabor si Julie kay Lucy, at gaya ng dati ay hindi pa rin makatanggi si Lucy. Nakita ito ni Joshua at tinukso niya ang dalaga sa pagiging people pleaser nito. Napansin ng binata na mainit si Lucy, kaya sinabihan niya itong huwag na maglaro. Gayunpaman, hindi siya pinakinggan ng dalaga. Habang nasa laro ay sinadyang tamaan ni Joshua si Danny kahit wala na ito sa game.
Nainis si Lucy kaya kinuyog niya si Joshua, dahilan para tamaan silang pareho ng paintball. Dahil sa tamang ito ay lumala ang karamdaman ni Lucy hanggang sa sumuka siya sa damit ni Joshua. Hinatid siya nito sa bahay, at doon ay nasusuka na naman siya. Sinamahan siya ni Joshua sa banyo, at buong oras itong nanatili sa tabi niya. Maya-maya ay tiningnan ng binata ang temperatura niya, at ito ay mataas. Sinabihan niya ito na magpahinga at pagkatapos ay dinala niya ang kanyang kapatid na doktor na si Patrick. Sinuri ni Patrick ang dalaga, at pagkatapos ay nagsulat ito ng reseta. Tinanong ng doktor ang kapatid kung bakit hindi pa ito tumutugon sa imbitasyon ng kasal niya, at sagot ni Joshua ay nabisi siya sa trabaho. Si Lucy na nagpapahinga sa silid, ay narinig ang kanilang pag-uusap. Pag-alis ni Patrick ay muling kinumusta ni Joshua ang dalaga. Sa kanilang pag-uusap ay nabanggit ni Joshua na ang lahat sa kanilang pamilya ay mga doktor, maliban sa kanya, sapagkat ibang landas ang pinili niya. Biglang naalala ni Lucy ang nangyari sa elevator, at dahil dito ay muling nagkatitigan ang dalawa. Gayunpaman, pinigilan ni Joshua ang kanyang sarili at sinabihan niya ang dalaga na magpahinga. Kinabukasan ay bumuti na ang pakiramdam ni Lucy, subalit nagulat siya dahil napakalinis ng kanyang bahay. Nakita niya si Joshua sa kusina at pinakiusapan itong tumigil. Sinabi niya na baka gamitin ito ng binata para makalamang sa promotion, at dito ay nainis si Joshua. Sinabihan niya si Lucy na iniwan niya ang gamot sa mesa, at pagkatapos ay umalis ito. Pagdating sa opisina ay binigyan ni Danny si Lucy ng mga puting bulaklak at kinumusta ang kanyang karamdaman. Pagdating nila sa opisina ay nakita nila ang isang pulang rosas at strawberry juice sa mesa ng dalaga. Napagtanto nilang galing ito kay Joshua, at bago pa maging awkward ang lahat ay hinalikan ni Danny si Lucy sa pisngi at umalis ito. Naantig si Lucy sa regalo ng katrabaho, at nang basahin niya ang note ay napagtanto niyang si Joshua ang nagpadala ng mga rosas sa bahay niya. Sinubukan niya itong kausapin, ngunit biglang may tumawag kay Joshua sa telepono at umalis ito. Pinatawag ni Helen si Lucy para ibalita na isa siya sa mga finalist, at umaasa siyang makukuha ng dalaga ang promosyon. Giit ni Lucy na meron ibang mas magaling sa kanya, ngunit sinabihan siya ng boss na huwag i-underestimate ang sarili niya. Dinalhan ni Lucy si Joshua ng mga strawberry bilang pasasalamat, ngunit tugon ng binata na hindi niya yun kailangang gawin. Inalok ng dalaga ang kanyang sarili na maging plus one ni Joshua sa kasal ng kapatid nito. Nagulat si Joshua kung bakit alam ito ng dalaga, at tugon ni Lucy ay gusto lang niyang makabawi. Nalilito si Joshua, kaya hinila siya ni Lucy sa loob ng closet para makausap ito ng pribado. Nauwi ito sa isa na namang mainit na sitwasyon, ngunit nagawang pigilan ni Joshua ang kanyang sarili. Sinabihan niya si Lucy na halikan nito si Danny, at kung magiging mas masarap ito kaysa sa halikan nila sa elevator, e doon na lang siya. Giit niya na ayaw niyang maging parte sa eksperimento ng dalaga, at gagalawin lang niya ito kapag wala ng ibang lalaki sa buhay niya. Sa kanilang date ay hinalikan nga ni Lucy si Danny, subalit wala siyang naramdaman na kakaiba. Pinuntahan niya si Joshua at sinabi sa kanya ang nangyari. Dahil dito ay binuhat ni Joshua ang dalaga at mainit na hinalikan.
Pagpasok nila sa loob ay humanga si Lucy sa ganda ng kanyang apartment, at nang makita niya ang mga medical books ng binata ay inamin ni Joshua na siya ay nag-aral ng medisina sa loob ng isang taon. Habang nakahiga sa kama ay tinanong ni Lucy kung bakit siya huminto, at tugon ni Joshua ay hindi talaga para sa kanya ang pagiging doktor. Nakaramdam ng bogli si Lucy kaya nakipaghalikan siya sa binata at hiniling na sibakin na siya nito nang sa gayon ay mailabas na nila ang init ng kanilang mga katawan na matagal na nilang kinikimkim. Subalit pinigilan siya ni Joshua, at sinabing kailangan ng umalis ng dalaga dahil gabi na. Naguluhan dito si Lucy kaya tinanong niya ang binata kung tungkol ba ito sa kanilang trabaho, at tugon ni Joshua ay oo, sapagkat hindi dapat pinaghahalo ang dalawa. Dahil dito ay galit na umalis si Lucy. Kinabukasan ay ipinakilala ni Richard si Joshua sa kaibigan niyang si Simon. Si Lucy ay isang tagahanga ni Simon, subalit tila ay naitsapwera siya ng mga lalaki. Giit ni Richard na kilala ni Simon ang mga tao sa hiring panel, at tiniyak niya kay Joshua na irerekomenda siya nito. Pagdating ng araw ng bakasyon ay sinundo ni Joshua si Lucy para sa dadaluhan nilang kasal ng kapatid niya. Umaasa umano ang kanyang pamilya na may dadalhin siya, at isa pa ay nangako si Lucy na gagawin niya ito. Dahil dito ay pumayag ang dalaga at nagsimulang mag-impake. Habang nasa biyahe ay tinanong ni Lucy ang binata tungkol sa pamilya nito. Ibinahagi ni Joshua kung gaano kabait ang kanyang ina, kabaliktaran sa kanyang ama na galit pa rin dahil sa pag-alis niya sa medical school. Pagdating nila sa hotel ay nagsimulang maghanda ang dalawa para sa rehearsal dinner. Natulala si Lucy nang makita si Joshua na nakatapis lang ng tuwalya. Hinawakan ng binata ang kanyang kamay, at dito ay hindi na nga nakapagpigil ang dalawa at tuluyan na ngang sumuko sa matagal na nilang pagnanasa. Matapos ang ilang rounds ng matinding sibakan ay biglang naalala ni Lucy ang rehearsal dinner, ngunit sinabihan siya ni Joshua na hindi na nila kailangan umattend dun. Inamin ni Lucy na tiningnan niya ang journal ni Joshua, at tinanong niya ito kung ano ang ibig sabihin ng mga marka. Paliwanag ng binata na minamarkahan niya yun sa tuwing nais niyang halikan si Lucy, at kinilig naman dito ang dalaga. Tinanong ni Joshua kung meron din ba itong sekreto na hindi niya alam, at dito ay inamin ni Lucy na nung una ay hindi totoo ang date nila ni Danny, pinakiusapan lang niya ang kaibigan para hindi mapahiya. Samantala, yung panaginip niya na sinisibak siya ng katrabaho ay si Joshua talaga yon. Kinabukasan, pagdating nila sa venue ng kasal ay magiliw silang binati ng mabait na ina ni Joshua na si Elaine. Pagkatapos ng seremonya ng kasal ay sumunod ang reception. Dito ay tuwang-tuwa ang bride na si Mindy na makilala si Lucy. Ibinahagi niya na naging magnobyo sila ni Joshua ng isang taon, ngunit hindi sila naging compatible. Hindi makapaniwala si Lucy sa rebelasyong ito, at nagulat naman si Mindy na hindi ito binanggit ni Joshua sa kanya. Lumabas si Lucy para magpahangin, at sumunod naman si Joshua. Tinanong ni Lucy kung dinala lang siya nito para pagselosin si Mindy, ngunit sinabi ni Joshua na hindi iyon totoo. Ipinaliwanag niya na si Patrick ang paborito ng kanyang ama, at nang iwan siya ni Mindy para kay Patrick ay labis siyang nasaktan. Hindi niya ito sinabi kay Lucy sapagkat siya ay nahihiya. Tugon naman ni Lucy na sila ang dapat mahiya sa kanya. Sa kanyang talumpati ay pinuri ng kanyang ama na si Anthony si Patrick at sinabing hindi siya kailanman binigo nito. Narinig ito ni Joshua at yumuko na lang siya.
Nang maglaon ay pinuna ni Anthony ang trabaho ni Joshua, ngunit ipinagtanggol siya ni Lucy. Sinabi niya kay Anthony kung gaano kahusay si Joshua sa pagpapatakbo ng kumpanya, dahilan para hindi makaimik ang ama. Dahil sa eksenang ito ay natigilan ang ibang panauhin. Binati ni Lucy ang mag-asawa at umalis kasama si Joshua. Habang papauwi ay pinasalamatan ni Joshua si Lucy dahil sa suporta nito. Inamin niya na hindi talaga siya kailanman nagalit sa dalaga, at papatunayan niya ito pag makauwi na sila. Pagdating sa bahay ay inamin ni Joshua na mahal niya ang dalaga, at dito ay biglang nataranta si Lucy. Iniisip niya na baka makaapekto ito sa paghahangad nilang dalawa ng parehong promosyon. Sinabihan siya ni Joshua na huwag mag-alala, at magagawa nila ito ng paraan basta't magtiwala lang ito. Pagbalik sa trabaho ay narinig ni Lucy ang usapan nina Richard at Joshua tungkol sa promosyon. Sinabi ni Richard na tila ay effective ang ginawa ng binata sapagkat ngayong nahulog na si Lucy sa kanya ay madali na nitong makukuha ang posisyon. Nasaktan ng husto si Lucy sa narinig, kaya kinausap niya si Danny upang maglabas ng sama ng loob. Maya-maya ay kinumpronta niya si Joshua, ngunit bago pa makapag-explain ang binata ay dumating si Richard. Bago umalis ay galit na sinabi ni Lucy na hindi niya hahayaang sirain nila ang kumpanya. Habang papalapit ang presentation ay bumalik na naman ang dalawa sa pakikipagkumpetensya sa isa't isa. Sa mismong araw ay nakiusap na naman si Julie kay Lucy na tulungan ang pamangkin ng kanyang boyfriend na makakuha ng internship. Sa wakas ay tumanggi na rin si Lucy at sinabihan niya si Julie na gawin ang sarili nitong trabaho. Nakita ito ni Joshua at siya ay napahanga. Naging maganda ang presentation ni Lucy, at nagustuhan ito ng panel. Subalit maya-maya ay nakita niya na binabati na nilang lahat si Joshua. Binati niya ang binata, subalit nagulat siya nang sabihin ni Joshua na siya talaga ang nakakuha ng promosyon. Ibinunyag niya na tinanggap niya ang isang posisyon sa kabilang kumpanya isang linggo na ang nakakaraan. Tinanong ni Lucy kung bakit hindi niya ito sinabi sa kanya, at tugon ni Helen na siya ang nakiusap kay Joshua na ilihim ito sapagkat gusto niyang ma-motivate si Lucy. Sinabi ni Joshua na si Lucy talaga ang puso ng kumpanya, at pagkatapos ay hinalikan niya ito sa harap ng lahat. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.